Alas dose na naman nga ng madaling araw, naisip namin nila ate na mag-grocery. Wala nga kami magawa nito sa bahay, tapos lahat nga kami hindi pa inaantok. Bago nga kami mag-grocery, kumain muna kami ng ramen, tapos libre nga to ni ate kasi bagong sahod siya. Nakita nga lang namin to sa Facebook, tapos nag-crave nga daw sila ng ramen kaya pinuntahan pa namin to. Hanggang alas tres nga lang daw to ng madaling araw, pero buti na lang nakaabot pa kami. Pagtapos nga namin kumain, bumiyahe na kagad kami papunta dito sa All Home. Wala namang pinagbago, dito pa rin kami nag-grocery kasi ito lang din yung alam namin na bukas twenty-four hours. Masaya nga mag-grocery dito ng madaling araw kasi wala nang masyadong tao. Kami na nga lang yung mga tao dito tapos sobrang luwag pa. Hindi na nga rin namin kailangan pumila ng mahaba sa cashier kasi kami lang naman yung customer dito. Ito nga, nilibot ko pa talaga yung bawat sulok dito tapos kami lang talaga yung tao. Madalas talaga ako maggrocery ng madaling araw kasi kapag hapon sobrang init tsaka sobrang traffic pa. For me nga, mas maganda talaga kapag madaling araw kasi sobrang luwag kaso nga lang nakakaantok. Ito nga, kasama rin namin dito yung pamangkin ko na si Jaden, pati tuloy siya nadamay pa sa puyat namin. Wala naman daw siyang pasok mamaya sa school kaya sinama na namin kasi wala ring magbabantay sa kanya sa bahay. Ayan, sabi nga niya sa amin, bibili na rin daw siya dito ng mga pambaon niya sa school. Una nga niyang kinuha dito yung C two pati yung Chips Delight kasi yun daw yung pinaka-favorite niyang baon. Tapos sabi ko sa kanya, kumuha na rin siya dito ng candy para ilalagay dun sa center table namin. Para nga to sa mga bisita ko, para syempre meron din silang nakakain. Tapos sabi ko nga sa kanya, kumuha na rin siya ng gatas para mas lalo siyang tumalino tsaka para tumangkad din siya. Hindi ko nga alam kung totoo ba yung sinasabi ni mama na ganun kasi parang hindi naman umi-effect sa akin. Tapos iyan, kumuha na nga rin kami dito ng mga kape para mas lalo kaming magpalpitate. Baliktad nga kasi para sa akin, ito talaga yung pampatulog ko. Tapos kapag tinatamad naman ako magtimpla ng gatas, itong fresh milk na lang yung iniinom ko para ready to drink. Kumuha na nga ako ng apat pero feeling ko three days pa lang ubos na kagad to sa ref. Tapos itong si Jaden nga nagre-request pa sa akin ng mga gusto niyang pagkain kaya ito pinagbigyan ko na. Nakakatawa nga siya kasi dito sa vlog nauutusan ko siya, di ko nga alam kung bakit. Pero feeling ko kasi dahil may video kaya sobrang sipag niya dito. Sabi nga niya siya na daw yung magtutulak ng cart tapos siya na nga rin daw yung kukuha ng mga bibilhin. Tapos pinakuha ko na nga rin siya dito ng mga delata para kapag wala pang ulam meron pang maluluto. Bali yung kinuha nga lang namin dito yung maling, sardinas, century tuna, pati yung favorite kong San Marino. Favorite ko nga to lalo na kapag yung maling pati yung century tuna merong halong itlog. Tapos iyan, naisip ko nga na magpalit na rin dito ng shampoo kasi yung gamit ko dati binabalakubak ako. Kahit nga binabanlawan ko naman ng maigi yung buhok ko, nagkakaroon pa rin ng balakubak. Kaya ito magpapalit na ako ng shampoo pati ng conditioner. Sana lang talaga yung mga kinuha ko dito hindi ako magkaroon ng balakubak. Tapos yung sa mukha ko naman, kumuha lang ako ng dalawang Celeteque kasi dito hiyang ako. Mild nga lang to gamitin sa mukha kaso nga lang medyo may pagkamahalan. Effective naman sa akin kaya kinuha ko na. Tapos ito nga yung kapatid ko, nagulat ako kasi meron siyang sariling cart. Ang taray nga niya kasi bumili siya ng mga sarili niyang gamit tapos ako daw yung magbabayad. Tapos ito nga, kumuha na rin ako ng headband para hindi na rin ako mahirapan maghilamos. Yung buhok ko kasi mahaba na naman kaya kailangan ko na ulit gumamit ng headband. Tapos ito nga si Jaden, nakala ko wala na siyang ire-request, yun pala meron pa. Nagpapabili nga siya sa akin ng ice cream para daw sa bahay merong dessert. Pinagbigyan ko na nga siya kasi sobrang sipag naman niya ngayong araw.
And ayan, kumuha na rin ako dito ng Gatorade para pang volleyball. Yun kasi yung pinaka-favorite kong iniinom lalo na kapag nasa court ako. Tapos naalala ko nga na nasira na pala yung electric shaver ko kaya naisip ko na kumuha na dito ng bago. Yung ganito na nga lang yung kinuha ko kasi wala daw silang electric dito. Tapos ayan, kumuha na rin ako dito ng madaming toothbrush para rin sa mga bisita ko. Nagpapalit din kasi ako ng toothbrush every one week para yung hininga ko fresh lang. Tapos sabi nga ni ate, kumuha na rin daw ako dito ng soft drinks. Madalang na nga lang ako uminom neto pero sabi kasi ni ate nakakahiya daw kapag wala kaming mapainom sa mga bisita. Nagkaroon na kasi ako ng U T I kaya umiiwas na rin ako sa mga soft drinks. Tapos ito nga si Jaden, pagkakuha niya ng tinapay, nagulat ako kasi yung nakuha niya merong butas. Di ko nga alam kung bakit nagkaroon ng ganito kaya naisip ko na kumuha na lang ng bago. Tapos sabi nga ni Jaden, para daw mas masarap yung tinapay, kumuha na rin siya ng Nutella. Alas tres na nga ng madaling araw nito tapos yung mata ko nga gusto na rin matulog. Pagod na nga ako neto tapos medyo inaantok na rin kaya sabi ko uwi na kami. Napuno naman na namin yung cart kaya ito dumiretso na rin kami sa cashier para magbayad. Ito nga grabe kasi yung bill namin inabot pa ng twenty thousand tapos yung resibo nga parang kasing tangkad ko na. Ayan, share ko na rin sa inyo guys na nakapag-withdraw na naman nga ako ng malaking pera dahil dito sa Diamond Game na palagi kong nilalaro. Pwede ka nga dito kumita ng totoong pera tapos itong color game ngayon palagi kong nilalaro kasi dito lagi akong panalo. Ayan, pipili ka nga lang dito ng mga kulay na gusto mo tapos ako nga laging tatlo yung pinipili para more chances of winning. Ayan, pinili ko nga dito yung color white, pink, tsaka yung green. Tapos nagulat nga ako kasi unang laro ko palang panalo na kagad ako. Syempre para makapaglaro dito kailangan mo muna mag-register. Ilalagay mo nga lang dito yung phone number mo, password, verification code, tapos yung referral I D. Pwedeng pwede ka nga rin dito maging agent tapos pwedeng pwede ka rin dito kumita ng malaking komisyon. Kaya sa mga may gusto rin kumita dito sa Diamond Game tulad ko, ilalagay ko na lang din yung link nito sa unang comment section para makapaglaro din kayo.